Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel. At uh, usapang N B A pa rin tayo mga bay, ano? At syempre, hindi pa rin natatapos yung uh, nangyari or hindi pa nakaka-recover yung mga tao sa nangyaring uh, blockbuster trade sa pagitan ng uh, Los Angeles Lakers at ng Dallas Mavericks, kung saan nga nagpalit sila ng kanilang mga star players na sina Luka Doncic at Anthony Davis. Okay? So kanina nga lang uh, mga bay, kaninang umaga ay uh, nagkaroon na nga ng press con itong sina Nico Harrison, yung uh, G M ng Dallas Mavericks, at yung head coach ng Dallas Mavericks na si Jason Kidd. So nagpahayag nga sila ng kanilang uh, mga dahilan kung bakit nga ba uh, trinade ng Dallas Mavericks itong si Luka Doncic. So actually maraming mga dahilan yung uh, sinabi ng uh, G M ng Dallas Mavericks na si Nico Harrison kung bakit nila trinade itong si Luka Doncic. So ayon nga sa kanya, uh, itong naganap na trade na to is sa pagitan lang ng uh, general manager ng Dallas na si Nico Harrison at general manager ng L A Lakers na si Rob Pelinka. And uh, ayon nga din sa G M ng Dallas na si Nico Harrison, eh ilang weeks na nga raw or linggo ng uh, tinatrabaho or uh, parang uh, nagsimula nga raw ito sa uh, biruan na what if nga raw eh kung ititrade ng Dallas itong si Luka, eh ano nga bang may offer ng Lakers. So weeks na nga itong naging usap-usapan. Exclusive ito na usapan ng mga general managers ng Lakers at ng uh, Dallas Mavericks. And posibleng uh, may alam din yung uh, owner ng Dallas Mavericks regarding dito. Pero at the end of the day, yung general manager nga ng uh, Dallas Mavericks yung nagkaroon ng huling salita kung ititrade nga ba or hindi itong si Luka Doncic. And maraming ang nagulat kahapon, kahit nga yung mga dalawang players na trinade, eh hindi alam na nakatrade na pala sila. At kahit nga itong si LeBron James na tinaguri ang Le G M ng ibang mga uh, fans, na kung saan nga isa sa mga dahilan uh, ng uh, paghakot ng mga star players, eh hindi rin alam na mayroon palang ganitong trade na nagaganap. And karamihan, hindi rin naniniwala na walang alam si LeBron James dahil nga alam ng iba eh kasama or parating kasali sa mga discussion kung sino yung mga players or uh, kukunin ng mga or players or ititrade ng Lakers uh, or kahit na sa mga teams dati ni LeBron, na meron nga daw siyang uh, say or kumbaga uh, meron siyang uh, ambag kung sino yung mga kukunin nilang players at pakakawalan nila sa team. So gano, parang ganoon yung naging uh, scenario or uh, haka-haka ng mga fans regarding dito sa trade na to. So balik tayo dun guys sa naging uh, dahilan talaga kung bakit na trade ng uh, naisipang i-trade ng Dallas Mavericks itong si Luka Doncic. So ayon nga dito sa G M na si Nico Harrison ng Dallas Mavericks, para sa kanilang araw, eh, defense wins championship. Yan yung uh, sinasabi niya. And matagal na araw nilang tinatarget itong si Anthony Davis na makuha sa Los Angeles Lakers. And unang-una nga sa mga dahilan kung bakit uh, pinakawalan nila itong si Luka Doncic, eh yun nga ay kanyang uh, pagiging defensive liability. So nakitaan nga nila na kulang talaga sa depensa itong si Luka Doncic mga bay, no? Kung ano yung ikinaganda ng kanyang uh, opensa, eh yun naman ang kinapangit or kinabagsak ng kanyang uh, defensive end itong si Luka Doncic. Tapos pangalawa sa naging uh, rason kung bakit uh, naisipan na nilang i-trade itong si Luka Doncic, eh yun nga ang pagiging kanyang uh, overweight. Okay, alam naman natin na marami na rin sa inyong mga fans ang nakapansin na tumataas nga or tumataba itong si Luka Doncic. Ayon nga kay Nico Harrison, eh ginawa niya ng diet plan ng kanilang uh, nutritionist ng Dallas Mavericks itong si Luka Doncic para nga bumaba ang kanyang timbang. Ngunit uh, hindi nga ito nasusunod ng maayos ni Luka Doncic, kaya siya nahihirapang uh, magbawas ng kanyang timbang. So di natin alam kung uh, nasusunod uh, nga ba talaga ni Luka Doncic or ayaw niya yung uh, diet plan na ginagawa para sa kanya. So yan yung uh, dahilan. Kaya uh, mga rason din na naisipan niya nilang i-trade si Luka Doncic. Uh, pangatlo, ayon naman sa G M ng uh, Dallas Mavericks is yung kanyang pagiging injury prone. So kahit nga sabihin na daw natin uh, twenty-five years old pa nga itong si Luka Doncic, pero masyado ng araw injury prone itong si Luka Doncic. Siya nga rin daw yung naging dahilan uh, kung bakit uh, uh, kahit nasabihin na nilang nadala ni Luka Doncic sa N B A Finals yung Dallas last season, eh siya rin naman din yung naging dahilan kung bakit sila natalo or nabaon sa three zero ng Boston Celtics dahil nga na-injured siya doon sa finals. So siya yung naging rason and siya rin din, siya din yung naging dahilan kung bakit natalo yung Dallas Mavericks.
So, yung pagiging injury prone. Actually, parehas lang naman sila ni Anthony Davis na injury prone. Ang maganda lang dito kay Luka, yung mga naging injury niya is hindi naman talaga ganoon ka uh, malala. Wala pa siya naging major injury katulad kay Anthony Davis. So, yun lang yung naging advantage dito kay Luka Doncic. Pero parehas talaga silang injury prone na dalawa ni Anthony Davis. Pero makakabalik na maglaro itong si Luka Doncic next week, mga bayan, no? Yan yung aabangan natin kasi merong laban sa susunod na linggo yung uh, L A Lakers at saka Dallas Mavericks. So, dyan na magkakaalaman. I think hindi pa yata makakalaro si Davis sa game na yon kasi nasa uh, may iniinda pa ring injury itong si Anthony Davis. Yan. Pero aside pa dito, uh, mga bayan, no, uh, ang main reason talaga or yung pinakamalaking rason talaga kung bakit nila trinade itong si Luka Doncic is ayaw nilang bayaran ng Supermax contract itong si Luka Doncic worth three hundred forty-five million dollars. So alam naman natin na magiging eligible na kasi itong si Luka Doncic, mga bayan, no, next season para sa Supermax contract worth three hundred forty-five million dollars. And nakahaka nga ng uh, ilan is uh, parang hindi nga worth it na papirmahin ng Supermax contract itong si Luka Doncic worth three hundred forty-five million next season dahil nga doon sa mga rason, naunang rason na nabanggit natin kanina, parang hindi siya worth it and hindi nila nakikita talaga na yung future talaga ng Mavs is kayang dalhin ni Luka Doncic sa kampyonato. So dahil nga sa pagka-trade na to ni Luka Doncic sa Lakers, eh hindi na siya available pang kumuha ng Supermax contract sa Los Angeles Lakers. So makakuha lamang siya ng two hundred twenty-nine million uh, U S dollars na contract sa Lakers. Okay, hindi yan yung Supermax. So lugi siya ng one hundred sixteen uh, dollars, mga bayan, no, para sa kanyang uh, Supermax contract. Sayang masayang talaga. Ayaw talagang, uh, ayaw din. Maganda, mautak din yung ginawa ng uh, Dallas Mavericks management dito kay Luka Doncic, ano. Parang ayaw nilang uh, mag-invest bago makakuha ng Supermax contract itong si Luka next season. So baka isipin yung one hundred sixteen dollars lang, malaki pa rin yung uh, sweldo na kikitain ni Luka. Eh, dahil nga sa pagka-trade niya dito sa Lakers, eh, masyadong malaki yung tax na mababawas dun sa two hundred twenty-nine dollars na kikitain ni Luka Doncic. So ilan lang yung matitira dyan kahit natin sabihin two hundred twenty-nine million dollars yung uh, salary nitong si Luka Doncic. So yun talaga yung uh, malaking dahilan kung bakit ayaw uh, i-retain ng Dallas Mavericks itong si Luka Doncic. Ayaw nilang uh, bayaran ng max contract and nakikita nilang hindi worth it sa max contract itong si Luka Doncic. So, yun lang mga bay, yung update natin ngayon regarding dito sa nangyaring blockbuster trade ng L A Lakers at ng Dallas Mavericks.